Yoksi. Kadid na katuna. Eh, hey. Visang Nightmare tindali na katuna. Sanid na katuna. Oh, ay kami kag hatak sa ipaisapal himala. Tindali na katuna, sa Nightmare marketing, kapit na, hapit na, nalik na sa Marketing katuna katuna na, cut Katu na Hapit na, sanig, Marketing Dali na, sigurado nga Mahatagan ka, payo nga Servisyo, mapalipay ka Te, tingin ka pa, katuna na sa masaligan Diri ka sa Nick, kaya damo pa mapilihan Appliances, furniture, scout, ibang pa Madamo pa may promo, ganit katuna to na May low down payment, may zero interest Cut lang sa Nick, isita na divest best Sa ambience pa lang namon, ay mo stress pati sa mo produkto mahal ka the best man. of